Ayun mga ka-viewers, dito na naman tayo sa Culipapa at yan, may mga customer tayo na nagpapagawa ng mga bracelet. Ayan o, ERG Native Handicraft Souvenir, it's more fun in the Philippines. Ayan, mega love shoutout po.
Yun, welcome to Hinobaan Souvenir. Dito na naman tayo.
Ayun, magandang magandang araw mga katiltig. Nagbabalik na naman yung Coach Katiltig ninyo. Bagong araw, bagong vlog. At ngayong araw mga katiltig ay dito na naman tayo sa Taliptipon, Culipapa. At isasama ko kayo no, dito mamasyal. At samahan nyo ako. At bagong content na naman natin. No, nakaraan, ang content natin ay boxing, tapos fishing adventure, at tutorial. Ngayon ay sasamahan nyo ako. Gagala tayo sa iba-ibang planeta. At ang kasama ko kayo, at let's go na.
At itong area noon ay hindi ito dinadayo, pero ngayon dinadayo na, marami ng mga vloggers na pumupunta dito kasi ang ganda ng view, picture picture, at marami nagtitinda dito pag maghapon, at marami rin ang namamasyal. At itong area ay punong-puno to pagdating ng hapon, Sabado at Linggo, ang dami na namamasyal dito at walang sawa-sawa picture-picture dito at mamasyal. Iba ay linggo-linggo talaga bumabalik dito sa area na to kasi maganda yung sunset dito pag hapon. Tingnan nyo mamaya kasi pag 5 PM wala nang daanan ng tao dito kasi punong-puno dito, bakante pa kasi maaga pa.
At ngayong araw ay dito na naman tayo. At ito yung area. Ayan, at marami na rin ang namamasyal at nagtitinda. At dito may nagtitinda dito ng mga accessories. Yon, mga accessories, iba-ibang klase. Dito rin. Ayan. At ang kagandahan ay shoutout pala sa kaibigan natin.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Yun. At ito, samahan nyo ako. Punta tayo dito sa kabila. At wow! Ayan, ang ganda talaga ng area oh. Yan, mega mega love shoutout po sa inyo. Ayan, at ito nagtatago kasi mainit yung Area ngayon kasi ang oras ay 4 PM pa lang. At inaabangan dito yung sunset. Ang sunset. Tapos ito yung area. At marami din dito na mamasyal, dami rin dito nagtitinda at kasama rin ni Coach Katiltig ay nagtitinda rin tayo. Yon, nagtitinda rin tayo. Yung mga tinda natin ay mga native handicraft souvenir, mga necklace. May necklace tayo dito na mga zodiac sign. Lahat na klase ng zodiac sign mayroon tayo dito at mga bracelet na mga nagko-customize din tayo. Ayan, may mga necklace din sa taas, mga anklet at mga sarili din nating gawa to. Ayan. Mag-shoutout pala sa namamasyal dito. Ayan, mega mega love shoutout po. At ito, maya-maya abangan ninyo ang kung ano karami ang mga tao dito na namamasyal. Sa ating mga customer. Ayan, mega mega love shoutout po. At sana mimili. First time nyo pumunta dito, idol?
Yes po.
Taga saan ka ba?
Ah, tagpiso na eh.
<laughs> Yun. Yan. Taga saan ba kayo, idol? Ah, dito, Culipapa. At namamasyal sila. Ayan, at dito tayo nagtitinda. Okay.
Thank you.
Ala, bakal.
Thank you.
Sige, bye-bye.
Bye-bye na lang.
<laughs> Yan, shoutout pala kay Puloy.
Kasi kung gusto nyo magbakal sa mga ano, Damo di, damo.
Ay, na ibang ko.
Eh, makadto kamo sa gusto.
Sige.
Malit mo, ano pag ito na yung usa?
Ka-shout ko. Ka-shout.
Ayun, magandang magandang araw mga ka-Coach Katiltig natin. Nagbabalik na naman si Coach Katiltig at dito tayo ngayon sa Taliptipon Culipapa. At isasama ko kayo sa papasyal dito sa aming area na dinadayo ng mga tao. At shout out kay ate. Ayun, at isa-isahin natin. Yan, mega mega love shout out po. Yan. At ang iba ay natakot sa kamera. Ito, yung idol natin. Shout out po. At anong mo masasabi, idol, sa area na pinuntahan mo ngayon?
Maganda talaga itong lugar.
Oh. Sino pala pangalan mo, idol?
Ronald.
Ronald, yan. At ito yung tinda niya. Yan. At ito pa. Yamanin talaga. At shoutout sa mga laruan. At shoutout din sa kay Lolo Tarsyong. Lo, anong masabi mo, Lo? Anong labas STL? Ayun. <laughs> Yun lang. Sikaso pa sila sa kanilang paninda at nag-display. Ayun, kung sinong gustong pumunta at bumili ng mga accessories, mga souvenir, punta na kayo dito. At kung inuuhaw, ito, punta na rin kayo sa Taliptipon Culipapa. Ito, mamaya, pipila ng mga tao dito.
Hello, we're serving espresso-based coffee, cold coffee, cold soda.
Yan. Oh, welcome sa Culipapa. Punta na kayo mga idol. Sabado at Linggo, nandito tayo. Yan. At ito sila ni ate, kung nagugutom kayo, pwede kayong pumunta dito. Hindi kayo nagugutom, magugutoman dito. Yan. Mega love shoutout po. At ito, ang Jollibee nandito rin. Lumabas si Jollibee. Yan, mega mega love shoutout kay Jollibee. Bida ang sarap. Yan, shoutout kay ate. At ito yung idol natin. Malakas na rin lang to. Mega mega love shoutout po, idol. At kung nagugutom, magdala na lang kayo ng kanin. Kasi maraming ulam dito. Ayan, maraming ulam. Ayun. At shout out sa nag-display pa.
Shout out
Yan, shout out kay ate. Yan, survey-survey muna kami dito. Oh, may spaghetti pa oh. Palamig na lang ang kulang. Ayan. Yan. Yan. Hi, te. Shout out. Yan. Yan. At punta natin yung mga nagtitinda dito. Yung kaibigan nating fishball.
Sir, sir, sir.
Yan.
Ikaw to kay sir na magkapon Rio? Sa number 17?
Pwede, diba tito, pwede ni may mga bracelet?
Ah, pwede bracelet, pwede anklet.
Sana naman sila makabalik na. Ay, hindi. Ay,
Vlogger to.
Hello. Tagpila na rito sticker?
Tag 50. Kuha na siya, pares.
Hala, kamyo ko
Ayan o. Ayan o, shoutout kay ate. Hello. Yan, mega mega love shoutout mga ka-viewers. At gumagala na naman si Coach Katiltig at nagtitinda tayo dito sa may school. Yan, mga paninda natin ay Native Handicraft Souvenir. It's more fun in the Philippines. Yan o. It's more fun in the Philippines. CRG Native Handicraft Souvenir. Tapos, yung ating sticker. Yan. Shout out po sa mga viewers natin dyan at mga subscriber natin. Mega mega love shout out po. Yan. Kaya, pili na te. Pili na da. Kasi may magustuhan. Yun. Yun mga ka-viewers. Ayan o. Anak ni Joy Joy, Chicken Joy. Mega mega love shout out po. <laughs> Yan. Oh. <laughs> Yan, wash out. Yan, dami ng mga estudyante dito sa school. Dito na naman tayo sa labas ng paaralan. At sa sunod na araw, pupunta na naman tayo ng ibang school. Yun, ganito karami ang mga estudyante dito ngayon, mga ka-viewers. Dami, oh. Yan. Oh, damo da kitchen. Ara, may customized bracelet da. Ayan na sa vlog naton. Diin sina dapit? Pawikan, 30, pwede butangan ngalan. Sige, sunod ko. Ayun mga ka-viewers, shout out pala sa mga customer natin na nag-aaral dito sa Bilbao. Uy, Buico.
Ito lang guys, oh, may kaita. Hi! Ano ito? Singsing! Oh, like Spider-Man!
Ayan.
Tagpila nito?
Ana, tag 40.
Oh, barato lang. Makita kamo, oh, may salamin. Oh, barato. Nagagagagag. Cute na kamo dahil, hindi kamo magbakal. Shout out, Glenn! Shout out, sumama.
Oh, shout out sa imo nanay.
Ate Dewa!
Okay. Yan, mega love shoutout po. Dito tayo sa labas ng school at nagtitinda mga ka-souvenir. Yun, at yung tinda natin ay may pangalan ERG Native Handicraft Souvenir.
Madaming followers.
Yan. At nagko-customize tayo ng mga bracelet.
Ang ganda ng mga kulay. May puti, may itom, may brown. Baka naman. Ang ganda.
Yan, shoutout po sa mga bagong followers natin. Pitik naman dyan. Ay, okay.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!